Pakalalim. Sobrang lalim. Yan. At least tinabunan na nila. Tinabunan na nila. Ano to? Stock room na lang. Stock room na lang yun. Ah, init, init. Mainit. Ah, init. Yan. Tingnan natin ang mga... Ay, napalupot na, Joji. Napalupot na yung ano, tandang ni, ano mo, papa mo, oh. Palupot na. Ay, doggy. Laki pa naman, ang taba pa naman. Ilan na lang ang ano niya, ni papa mo? Isa, isa na lang? Yan. Nagawa ng puto. Kapatid ko yan. <laughs> At ang aking magandang pamangkin. Hindi po siya Nea pot, Nea lang. <laughs> Yan, oh. Mano-mano. Anong oras na, Nea? Mainit. Ay, napakainit pa sa Godspeed. Sana, sana buhay pa rin ang ano, ang Bermuda grass ni nanay. Gaano ka ano yan? Gaano ka, ka, anong tawag niya? Kakapal. Ito? Okay. Oo, oh, hindi na kayo magbabayad ng labor. Diba? Okay. Pero sa magkapatid.